Inalala sa iba't ibang lugar sa bansa ang ika-isang daan dalawamput pitong anibersaryo ng kabayanihan ni Jose Rizal. Sa bayan ng Rizal sa Zamboanga del Norte, kahit umuulan, tuloy ang seremonya para sa pambansang bayani. Nagdaos din ng programa sa bayan ng Buhi sa Camarines Sur. Nag-alay din ng bulaklak sa monumento ni Rizal ang mga taga-Laoang, Northern Samar. Pati na rin mga taga-Antique nakiisa sa pag-alala kay Rizal. Sa Dapitan at Calamba, nagsagawa rin ng L G U ng seremonya para sa death anniversary ng pambansang bayani. Gayun din sa bayan ng Ilagan sa Isabela na nag-alay ng bulaklak at panalangin sa bantayog ni Rizal. Sa Luneta Park sa Maynila, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang seremonya. Kasama ng Pangulo ang kanyang pamilya na nagtaas ng watawat at nag-alay ng bulaklak sa bantayog ni Rizal. Dumalo rin rito ang mga matataas na opisyal ng pamahalaan, sandatahang lakas ng Pilipinas at ibang foreign dignitaries. Sa pahayag ni B B M, hinikayat niya ang mga Pinoy na tularan ang ginawang kabayanihan ni Rizal. Anya, magamit sana ang mga aral na iniwan ni Rizal hanggang sa ngayon lalo na at umiiral pa rin ang kahirapan at kawalang hustisya sa lipunan. Ganito rin ang mensahe ng kaapu-apuhan ni Rizal na si Paulo.
Si Jose Rizal kasi ano siya eh, timeless, no? Um, yung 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 mga ideals na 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 isinabuhay niya noon, uh, relevant pa rin hanggang ngayon. Yung pagmamahal sa bayan, yung uh, pag-strive na maging ano na, na maging kapantay ng iba't ibang uh, tao sa buong mundo, uh, being world class.
Bagay na hindi rin nakakalimutan ng ilang kabataan ngayon.
Natutunan ko po sa kanya na hindi sa lahat ng pagkakataon dapat banyaga po yung ay, produkto po ng banyaga yung ano, madalas nating gamitin. Dapat po matutunan din nating mahalin yung sarili nating bayan tsaka sariling wika po.
Because of him, um, nakamit po natin yung kalayaan dahil sa kanya namulat yung mga kabataan.
Para sa One P H, Ian Suyu, News five.